What's up, mga parekoy? Ah, mayong buntag na dyan tanan, mga parekoy, no? So magkuan na taron, mga parekoy, maglimpyo tas gawas, mga parekoy.
So mao din ang mga sagbota, mga parekoy, puwerte na yung bagaan na, mga parekoy. Nagkuha na lang kog pala sa luyo kay mao akong gigamit pangkandos ana kay di gyud madala og ibot kay porteng hugawa, porteng lapo ka, mga parekoy. Nagsagol-sagol pa dihang mga ihi, ita sa iring, iro, ah di gyud mada, mga parekoy. Pero kanang uban dihang namasok sa kilid, mga parekoy, ako nang gipangibot kay di man madagpala ng namasok mas kilid. Mao po'y nakaapan ani mga saag nga mga sagbot, mga parekoy, kay bisan pag imong patyon mobalik ra gihapon. So ako sa ning kwaong screen dire, mga parekoy, kay murag nag-ali gini dire sa akong pagtrabaho da. Gibutangan og screen dire, mga parekoy, kay delikado og mabanggaan ni dire. Amo ko'y mamarking dire usahay nga magpatakag atras ba, wa sila kabantay, nakabangga na di sila. Mao nang gibutangan og screen diha para safe na lang sad ba.
So mao pa'y paghuman natog limpyo, mga parekoy, managuna ang katong daghang kayong sagbot kay murag nilibo naman dito. So limpyo na kayo, tanawan ninyo, mga parekoy. So mara na, mga parekoy, God bless niyo tanan. Amping mo kanunay, labi na ay bagyo. Bye-bye.
Hanggang sa dulo ng mundo.